Hello mga kabatang helmet! So eto nga po, super short clip lang to pero super may laman at talagang may sense at talagang magbabalik tanaw kayo. So eto mga kabatang helmet, talagang in-endorso na ni VP Leni si Sen Bam and Sen Kiko para sa 2025. And talagang kasama naman talaga sa listahan natin yan mga kabatang helmet. Kasi kailangan makagaya ni Sen Kiko, Sen Bam sa Senado para naman may katuwang si Sen Risa para puksain talaga yung mga gumagawa ng kalokohan. At panoorin nyo.
Mainit na pagbati sa inyong lahat na bumubuo ng Samahan para sa Mahusay na Senado. Bitbit natin ang mensahe ng kabutihan, pagkakawanggawa at pagmamahal nang hinarap natin ang pinakamalaki nating laban noong 2022. Bahagi kayo nito. You stepped out of your comfort zones, reached across political and social divides, and immersed yourselves on the ground. More than just a campaign, it was a daily exercise in empathy. I hope this experience left you with a deeper sense of awareness, patience, and understanding, especially for those who need our help the most. Nahaharap tayo sa panibagong yugto ngayong paparating na eleksyon sa May 2025. Naniniwala ako na pagkakataon ito para palakasin ang ating hanay. Gaya ng nasaksihan natin, lalo na nitong nagdaang mga buwan, mahalagang plataporma ang Senado para maitulak ang makabubuti para sa taong bayan. Importante na magtalaga tayo dito ng mga lingkod bayan na tapat, mahusay at may tunay na malasakit sa ating bayan. Walang duda, sina Sen Kiko at Sen Bam, subok at maaasahan na sa mga katangiang ito at higit pa. Napatunayan na nila ang kanilang husay, tapang at integridad. At sigurado ako na marami pa silang maibubuga. Sila ang klase ng mga senador na kailangan ng ating bayan para sa malalaking laban na ating kinakaharap. Ang pagtatanggol sa ating teritoryo, ang pag-asenso ng ordinaryong Pilipino sa pamamagitan ng mas maraming oportunidad para sa trabaho at negosyo, ang ating mga karapatang pantao, sapat na pagkain at kapakanan ng mga ordinaryong manggagawa, dekalidad na edukasyon para sa kabataang Pilipino. Kiko and Bam are the kind of public servants that we need in order to achieve the Philippines of our hopes, a nation that thrives with integrity, compassion, and excellence at its core. Kaya't muling gisingin ang puso at diwang nagbigay ng kulay at saya sa ating People's Campaign. Ang tunay at makabuluhang pagbabago ay nagmumula sa lakas ng nagkakaisang taong bayan. Simula pa lang ito ng mas makabuluhan nating pagsasama. Sama-sama tayong magsilbing liwanag sa ating mga kababayan.
Sa 2025, ang ating kailangan pagsikapan, pagtrabahuhan at ipaglaban ang maihalal muli sa Senado sina Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Maraming salamat, mabuhay kayong lahat.
O dito mga kabatang helmet, kaya super kailangan po ng suporta natin all the way si Sen Kiko and Sen Bam and sa iba pang mga, syempre din Heidi Mendoza, hindi mawawala yan sa listahan natin. Para naman kahit papano may matino, may makakasama si Sen Risa na talagang ipaglalaban ang karapatan ng taong bayan. And kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! And dun sa lahat po ng mga nagkamali nung 2022 election, ito na yung tamang oras para makabawi kayo para sa bansang Pilipinas. Hindi pa huli ang lahat, maiaangat pa rin natin ang bayan na ito. Alam niyo na mga bata, helmet sa 2025, sabay-sabay tayong bumoto, pumili para sa ikaangat ng bansang Pilipinas.